Magandang buhay! For today's ganap nga ay nandito naman tayo sa Carrefour para maggrocery at para kumain na rin at dahil payday nga ngayon. At dahil payday nga ngayon, ititreat naman namin yung mga sarili namin dito sa masarap na kainan. Dito na nga lang kami niyaya ni ating kumain at nakailang beses na nga daw siyang lafang dito at masarap nga daw. Abay kami namang mga ignorante mare ay sige nga lang at first time nga lang namin kumain dito. Ang ganda nga rin pala ng ambience dito at ang lakas makasosyal. Nagsiupo na nga kami para maka-order na rin ng makakain at madami nga rin palang pagpipilian dito sa menu nila. At sa sobrang daming choices, hindi ko na nga alam kung ano yung pipiliin kong kakainin. Mare, bigla nga akong nalula sa mga presyo neto. 980 tapos 1,2. Naghanap pa nga kami ng mas murang menu nila at hindi yung mapapamura ka. Tawang-tawa nga ako sa reaksyon ng mga mare ko nung nakita nila yung mga presyo. O, kininis na mare, gistayan pa'y maawanan puot daytoy mare. Diyos ko, kasla kayat na pa'y ma-dehydrate. At dahil nga dyan, nakapili na yung mare natin ng spaghetti at ako naman, creamy macaroni. Pwede na nga rin itong creamy macaroni ko at 270 lang siya. Ang sabi ko nga sa mga mare ko, doon na nga lang kami kumain sa udon at masarap din at muraita pa. At kung mapapansin nyo nga itong ilaw nilang aesthetic, ang lakas nga mga 45 days. Pati nga rin itong mga noo namin, naging aesthetic na rin at pwede na nga itong landingan ng eroplano sa sobrang liwanag ng ilaw. Pagpasensyahan nyo na nga itong noo naming napapanot dahil nga sa araw-araw naming hindi pagligo, este pagligo pala. At inabot na nga kami ng siyam-siyam dito, hindi pa rin kami nakaka-order ng pagkain. Paano ba naman kasi, pati pag-order ng pagkain, online na rin mare.
Tayo, ganun din. Oo, ganun din.
Kakain na nga lang tayo, papahirapan pa tayo.
Dudugo pa pala yung tiyan mo dito pag ano. Tapos 1 hour pa bago ko. Ganun na. Kami tayo.
Tapos na tayo?
Nagyaya na nga itong mare ko na lumabas na nga daw kami at nauubos na nga yung pasensya niyang 24 cents. Pagkalipas nga ng ilang oras, dumating din yung mga order namin. Mangantayon mga mare!
Naging mas mare, naging mas din yung presyo.
Nung nalpas na nga kaming kumain, pinilang ko na nga itong tag 1 NT ko at yun nga yung ibabayad ko. Ganito din ba kayo pag nagbabudget ng pera, nakasupot lang yung pwede niyang galawin? At yan nga daw ang sikreto para hindi daw maubos agad. Pagkatapos nga namin kumain, umakyat na nga kami dito sa taas para makatingin ng pwedeng pangbagahe. At nanguha na nga rin kami ng pushcart para kung sakaling may mabili man kami at dito nga namin ilalagay. Kung mapapansin nyo nga rin pala ang gaganda ng mga furniture nila dito sa Taiwan. At kung pwede nga lang itong pangbagahe, siguro napakadami ng gumawa nito. Nakahanap na nga rin pala itong mare ko ng mini cabinet at wala na nga raw space tong damitan niya. Mare, Shein pa more. Namili nga din pala ako ng tinapay at bagong tumbler, syempre water slide. At nandito na nga tayo sa nakakatakot. Nakakatakot malaman kung magkano yung napamili natin.
Kitang-kita pa rin nga sa mga mata ng mare ko na ang saya nila kahit nasa critical condition na nga ang mga wallet namin. At tamang hintay na nga lang kami dito sa labas habang wala pa ang taxi. Mga mare, kung mapapansin nyo nga pala at puro kami naka-jacket dito, itong video nga na ito ay nung February pa at medyo malamig pa nga. At nakauwi na nga rin si Ate Irene nung April. Sayang naman itong memories na ito kung hindi ko ma-edit at maa-upload. At sunod na araw nga ay binuo na rin namin itong cabinet ng mare ko at hindi nga rin niya alam gawin dahil syempre nga nagmamagaling ang mare nyo, ako na lang ang gagawa. Medyo masakit nga lang sa kamay itong gamit naming screw at nanghiram nga lang kami sa kabilang banger na room. Ang hirap din pala pag masyadong nagmamagaling. Hindi ko nga alam kung tama ba itong pagkasunod-sunod ko. Pero ang sabi ko na nga lang sa sarili ko pag nabuo ko ito, wow, ang galing! Binaklas ko na nga muna ulit at mali nga yung pagkasunod-sunod ko. Syunga-syunga talaga tayo, mare. Sa wakas, ito na nga yung finished product natin. Nagawa ko na nga siya, mga mare. Hanggang dito na lang. Bye!